Hi everyone! This is it! This is it! Pansit! Moadto na mi Butuan City! Ubani mi ninyo kay moadto na mi. Wow! Thank you! Thank you! Thank you! Kay ako'y gipili ni Kenneth nga muuban niya. Lisod mo kinsa pa man diay. Ako ra gyud. Dapat lang. Nagkita mi sa terminal sa Tangub City. Lisod po, taga Tudela siya, ako taga Tangub City. So ako may ang masusunod. So there yun siya. There siya ni stop. So dako pa kay kog bag kaysa sa iya no nga siya naituyo sa Butuan City. I love you. Real quick kaayo kay naabot na jud mi sa Ilagan City. Nakaani na jud kog Ilagan. Thank you, Lord. Nice kaayo ang signage nila. Maayong pagbiyahe. Thank you, Ilagan City. Then, niagi na mi sa ilang bridge. Next, nice kaayo ilang mga water, mga waterfalls. Bisag wala ko kakita, basta nindot anhi na mo diri sa Iligan City. Oh, di ba? Nice kaayo. Mura siyang Manila. <laughs> And now, naa mi sa Dunkin' Donut, KFC, McDo, Robinson. Naa na jud mi. Diri na jud na feel na jud nako nga naa mi sa syudad sa Ilagan City. Makita jud ninyo no nga traffic kaayo, traffic kaayo, pero walay mga truck. <laughs> Hi, Dasha. Dasha ba yan? Daghan na ba kayo nagkwarta taga-ibig kay wala mi pang plete. <laughs> Og patuloy pa jud namo ang pagbiyahe no, nindot kay ang syudad sa Ilagan City, di ba? Wow na wow unta inani pod sa Tangub City og sa Tudela City og sa Sabi City. Nara ilang Jollibee, drive-thru Jollibee. Labi na kay Mono, kay gigutom na kayo ko, pero dili ko mono kay nakakita ko sa ilang Robinson, Robinson Palace, Char Palace, Robinson, dako kaayo place. Robinson Place, dako kaayo. Ay, how I wish mo anak ko dira, how I wish maka anak ko dira, pero nagbiyahe man mi padulong sa Butuan, nagdadali mi kay makuha na mo ang oras kay wala na mi time. Kay pag abot na mo dito, magabin-an na jud kaayo mig mohapit pa mi. Bye! Robinson sa Ilagan City. Hi mga mamshi! Unta makasakay na mo. Bye! And then, stop na mi kay naa may red light ug sa Squid Game pa na mapatay ka og mudretso ka. Okay? Pero ang naay ko under ambulance oh, dili jud siya magpatinag kay ambulance kay daghan kay mga pasyente ana, so walay red light, red light, green light ila ang permi, walay ka aw na nakaabot ako dire, sige ra tagyaw dire, nakaabot na mi asa may dapita, basta kamo nay bahala og asa na dapita. May gani po no kay nindot kay akong camera bisag dili iPhone pero pang masakasan nila ka. Well, gabiyahe mi no, naa pud ning isa diri nagkuha sa akong pimples, nagpusa, gipusa niya akong pimples kay wala daw siya ligaw, di po siya katulgon. So ako ang nawong na lang iyang gikaligawan na.
And now, nibiyahe na mi karong dapita. Ambot lang asa ni dapita. Kamo na'y bahala og asa ning dapita. Wala jud ko kabalo kay wala mihanaw kay first time in our life na nakaanhi diring dapita. And now, kabalo na daw ko asa ning dapita. Sa Laguindingan. Welcome to Laguindingan City. Hi, Laguindingan, we're here. Ang taga-tanggap, taga-tadala na ana there sa Northern Mindanao of Laguindingan. Nindot kaayo ila ang quadri kay mga limpyo kay sura. Kay nahumanan na siya pusa sa ako ang mga pimples, no? Ako mga bugas-bugas nakatulog in tawan. Grabe. Hawid pa sa akong kabat. Grabe di ako pala sa ay, I love you, Malas.
Wow.
And then, nakaabot na jud mi diri sa Cagayan de Oro City diri sa Bawa. So, dili pa jud nila ang main nga terminal, no? Moadto pa jud mi, mosakay pa jud mi jeep para sa main terminal nila dito sa Cagayan de Oro. And then, nakasakay na jud mig jeep padulong sa main terminal sa Cagayan de Oro City. O, di ba? And let's go! Kay tour ta mo sa Cagayan de Oro City bisag wala ko na swito diring dapita. Grabe pud makapadagan si Kuya Oy, real quick makayo og nakaabot kami diri sa Cagayan de Oro City sa ila ang main terminal. Gibadlong ko sa akong uyab ka dili mag cellphone kay kawatan na akong cellphone. Ang gisabot-sabot ni Ismaela jud kay makakaon na jud siya, gigutom na jud kaayo siya kay laliman mo ana alauna nami nakaabot. And then, pag na mo kaon, isakay na dayon mig bus para sa Butuan City. 4 hours ang biyahe para sa Butuan City. Sige na kong ihi-ihi. Kapoy na kay ni Kiki. Ah. Nice ni ilang terminal diri kay naa diri ang Jollibee, Inasal, McDo, tanan-tanang klase nga pagkaon, restaurant, naa diri. And magpusing-pusing sa ta kay unya, matulog tag taman-taman unya, okay? And now, nilarga na ang bus kay ana ako pagdali ya kay kaihion na pod ko. And now, nakita na ko ang nindot nga view diri sa Bukidnon. Bukidnon. Ali na mo diri sa Bukidnon. Ah, nindota kay diri ay. Oh my gosh! How I wish makaadto sa taktak sa bundok.
While gabiyahe mi no, dili jud mawala ning maps ni Kenneth kay diri ra jud mi mabuhi, diri ra jud namo pangitaon og asa na mi dapit og asa ni dapita og wala ba mi nawala og asa ba mi naadto. <gasps> Ah, kapoy na kaayo mi diri ha. Sakit na kay akong labat. And now, nihonang mi kay traffic. Hi, Lipunan Family Healthcare Center. Land Bank. Nindot kay mo ana dira magkuha og kwarta. Wala pa mi kwarta, wala pa mi card. <laughs> Dara akong kusog. Ah! Gipadali na pud nako ang bus no kay kaihion na pud kay ko muhunong na pud ta kay mangihi ta sa Petron. Gikapoy na kay ko nagkikian ni. Inyo na ni ah. Hi Jollibee ni ka ano. <laughs> Lami na kay mo sa Jollibee. Ay, pa sa Jollibee. Ah, asa man ni dapita? Hala, nakatulog ko na pagmata na ako gabi na. Real quick. Hala, it's overnight na. Nikapoy na kay kong taman. May tagbuot butuan na ni oy, buotan na doon. <laughs> And then, naa mi sa Butuan City, makakaon na pud ko, makakaon na pud mig Jollibee. Matugta na jud mig pakuan na ay McDo, na ay CFC, na sila ay Billboard, Sana, oh, hi, na ay Chowking, Chowking. Nindot kay diri oh, di ba? Nice kay ila ang Butuan, ila ang Zeri, Zeri I mean. And then, mutabok na sila. Pag-amping magtabok mga inday, mga indong, pero dili mo maligsan, kay daghan kaayog mga sakyanan nagyatang. And then, naghihap na siya sa iyang sukli. Thank you, Ness. Thank you, Celebrity. I love you so much. And then, giawat na mo itong life hacks sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube. Duha ka chicken and duha ka burger stick. Yan ang iikuan ako. O ako pa nang ihatag niya ang ako ang bahin. Thank you everyone for watching. Nga naabot mo diri karon, nga naminaw gyapon mo sa ako ang pag-vlog-vlog ko no. Hi. Thank you kay dapat yun ang kuan ako mukha sa ami ha. Buyers, I love you.